Pamamagitan po ng mga concerned committee para po ito'y matalakay at sama-sama nating mabigyan po ng kaukulang atensyon. At iimbitahan din po natin ang mga kasapi, organizers ng BMW Owners Society of Safe Riders, Madam Speaker.
Pag natuloy po ang inyong investigasyon, asahan niyo po na sasamahan ko kayo. And lastly, Madam Speaker, I would like to say na kung gusto natin kumarera, huwag tayo sa kalsada kumarera, kumarera tayo sa racetrack.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Madam Speaker, I move to recognize the Honorable Richard Gomez for his interpellation.
The Honorable Richard Gomez is hereby recognized.
Thank you, Madam Speaker. I'd like to ask Congressman Bosita if you can answer some questions.
Yes, Madam Speaker.
Ang tanong ko is, ano ho ba ang objective ng Boss Ironman? Bakit ho ba ito ginagawa on a yearly basis?
Paumanhin, Madam Speaker, wala po ako sa posisyon para sagutin ang katanungan ng gentleman Congressman Gomez dito sa kanyang katanungan. Hindi po ako kasapi at ang aking pong pagkakaalam ay limitado lamang.
And sa pagkakaalam niyo po, ilang taon na ho itong tumatakbo?
Sa nakaraang event po, Madam Speaker, ang pagkakaalam po natin more or less 2,000 po ang participants dito sa nakaraang event.
Sa tingin niyo ho ba sa dami ng participants nila, nakokontrol ho ba nila itong mga motorcycle riders na ito?
Bago ko po sagutin, Madam Speaker, ang magandang katanungan, gusto ko pong ipaalam sa ating lahat na nakita po natin ang pagsisikap ng mga organizers para iwasan ang mga itong naturang aksidente. Pero bilang big biker po at kayo din po mga motorista, kahit ano pa po ang guidelines na ating ipatupad, hindi po o wala mang sino man na makakapag-control sa bawat participants dito. Partikular sa mga big bikers, alam po nating lahat na ang big bike po ay napakabilis tumakbo, lalong-lalo na sa mga expressway, at hindi po mapigilan ng mga participants na yung kanilang performance sa expressways ay ginagawa din po nila sa mga pampublikong kalsada, partikular po sa mga provincial roads, municipal and city roads, Madam Speaker.
Dahil ang sinasabi dito, maaari niyo ho bang ulitin kung ano ho bang ibig sabihin ng BOSS or ng BOSS? BMW Owners?
So, yes, Madam Speaker, ang ibig sabihin po ng BOSS is BMW Owners Society of Safe Riders, Madam Speaker.
Parang, kung safe riding ho yung pinag-uusapan natin, bakit ho kaya every race na nagaganap sa kanila, ito ho ba ay race or event? Every race na nagaganap, laging merong aksidente.
Simply because kung gusto ho natin kumarera, tama ho ba, Madam Speaker, kung gusto natin kumarera, kumarera tayo sa racetrack, hindi sa kalsada. Dahil hindi natin kaya i-control yung mga pedestrians, hindi mo makokontrol for such a long time yung oras na lumalabas ang red light at ang green light, ang pagtawid ng mga aso, ng mga kalabaw, sa mga probinsya, sa mga highway. Tama ho ba?
Tama po, Madam Speaker. Kaya napakaganda pong idea na sana po tulungan po tayo ng mga lokal na pamahalaan para maglabas po sila ng mga ordinansa na kung saan ay kanila pong ipagbabawal at kanilang po proteksyonan ang kanilang mga constituents sa kanilang mga nasasakupan, Madam Speaker.
Napakarami, Madam Speaker, ng mga aksidente na nangyari. And who is to blame? Sino po ang responsable sa mga ito?
Madam Speaker, salamat po, Ginoong Congressman Gomez, sa inyong katanungan. Ako po ay matagal na rin sa public service. At ang inyo pong katanungan, sino ang dapat sisihin? Yes, nandito na po ito. At ako po'y naniniwala dahil alam na po ito ng Kongreso, ng House of Representatives. Kung ito po ay patuloy nating papayagan, palagay ko naman po wala nang ibang dapat sisihin kundi tayo, mga nananungkulan na may kapangyarihan para pigilan at proteksyonan ang ating mga kababayan.
I speak this way, Madam Speaker, because I myself am a bike rider. I'm a big bike rider. I used to race motocross. I race in the racetracks. I understand safety very well with regards to motorcycle. And I feel sad na ang daming ganitong nangyayari sa kalsada natin because of this kind of events. So, Madam Speaker, ang tanong ko lang ho eh, kayo ho ba ay tatawag na investigasyon dahil sa pangyayaring ito?
Maraming salamat po, Ginoong Congressman Gomez. Yes po, tayo po ay hihingi ng tulong sa Kongreso sa pamamagitan po ng mga concerned committee para po ito'y matalakay at sama-sama nating mabigyan po ng kaukulang atensyon. At iimbitahan din po natin ang mga kasapi, organizers ng BMW Owners Society of Safe Riders, Madam Speaker.
Pag natuloy po ang inyong investigasyon, asahan niyo po na sasamahan ko kayo. And lastly, Madam Speaker, I would like to say na kung gusto natin kumarera, huwag tayo sa kalsada kumarera, kumarera tayo sa racetrack. Maraming salamat, Congressman Bosita. Maraming salamat, Madam Speaker.
Honorable Congressman Gomez, sir, and to my partner, Honorable Congressman Rodge Gutierrez and Madam Speaker, at sa ating lahat ng mga kasama, salamat po sa oras na pinagkaloob po ninyo sa amin. God bless us all.
Majority Leader.
Madam Speaker, I move that the privileged speech of the Honorable Bosita as well as the interpellations of the Honorable Gutierrez and Gomez be referred to the Committee on Rules for its appropriate action.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. Majority Leader.